Magkapatid na brutal na pinatay sa loob ng kanilang sariling tahanan sa Purok San Isidro, Barangay Bagontapay, Malang, North Cotabato. Nangyari ang krimen ng December 10, 2021 alas 2 ng hapon. Ang oras pa lang ng pagpatay ay kaduda-duda na. Ngunit kapag sila ay isang taong kilala mo, maaari itong mangyari kahit nasa sikat ng araw. Meron nag-iisang survivor sa brutal na pagpatay na ito. Si Janice aka Christine. Si Janice ay galing orphan na nagsimulang tumira sa pamilya Maguad noon lamang July 2021. Wala pang nilalabas na mga sospek ang kapulisan mula sa nasabing lugar. Pinaghahanap pa rin nila at meron nga itong reward money na 500,000 pesos kung sino man ang makakapagturo sa mga sospek sa pagpatay sa magkapatid. Pero, bakit nga ba tinuturing ng mga netizens na si Christine ang pumatay o may kinalaman ito sa krimen? Narito ang mga posibilidad na dahilan ng mga netizens kung bakit nila nasasabing ang suspect ay si Christine. Una, bakit ka naligo? Pag-uwi ng ama ng mga biktima, natagpuan nito si Christine na kakatapos lang nitong maligo. Malaking palaisipan tuloy na kung ikaw ay isang saksi sa isang brutal na pagpatay at ang katawan ng mga biktima ay nasa loob pa ng tahanan ay uunahin mo pa bang maligo? Pangalawa, mga ginamit sa pagpatay. Martilyo at baseball bat ay tanging ang pamilya lang ang nakakaalam kung saan ito nakatago. Pangatlo, sabi ni Christine, tatlong lalaking sospek ang pumasok sa kanilang tahanan. Gayunpaman, ang puwersa na ginamit sa katawan ng magkapatid ay hindi galing sa puwersa ng mga kalalakihan. Pang-apat, sabi ni Christine, mas nauna daw patayin ang batang lalaki. Subalit, makikita sa katawan ng batang babae na mas nauna itong patayin dahil nanigas at nilalanggam na. Samantalang ang katawan ng batang lalaki, fresh pa ang mga dugo nito. Panglima, sabi ni Christine nagtago siya sa isang kwarto, pero ang kwartong ito ay hindi naman itsura ng pinasok ng kanyang pamilya at mga pulis na tila ba pinasok din ito ng mga sospek at hinanap siya. Paanong hindi ka nakita, Christine? Maliit lang ang kwarto, tatlong lalaki sila.
Pang-anim, alas 3 nag-post si Christine na humingi ng tulong. Pero sa post nito ay walang senyales na natataranta. Pagkatapos ng post niya, agad tumawag ang boyfriend ng biktima na babae kay Christine, subalit hindi daw ito nagsasalita. Pang-anim, alas 3 nag-post si Christine na humingi ng tulong. Pero sa post nito ay walang senyales na natataranta. Pagkatapos ng post niya, agad tumawag ang boyfriend ng biktima na babae kay Christine, subalit hindi daw ito nagsasalita. Nangangahulugan lang na ang krimen ay nangyari na nung siya ay nag-post sa Facebook para humingi ng tulong. Agad niya ring binago ang pangalan niya sa Facebook pagkatapos nito. Pang-pito, sabi ni Christine, mga magnanakaw daw ang mga sospek, pero walang kahit ano ang nawala sa bahay ng mga biktima. Pang-pito, nagsimula ng tawagin ni Christine na mama at papa ang mga magulang ng mga biktima. Na tila ba alam niya na pagkatapos ng araw na yun ay wala nang tatawag na mama at papa sa kanila. Ikaw, ano ang sa tingin mo sa mga nangyaring karumal-dumal na pangyayari sa magkapatid? Sa tingin mo ba si Christine din ang suspect sa mga nangyari? Please comment mo ang iyong opinion.